Ang sunod pong requirement ng Subclass 482 ay mandatory skills assessment. Napakahaba pong usapin nitong mandatory skills assessment, kaya magkakaroon din po tayo ng iba pang video tungkol dito sa skills assessment na to. Ano ba ang mga skill occupation na exempt sa skill assessment at ano naman ang mga skill occupation na hindi exempt sa assessment? Bilang pahapyaw na pagpapaliwanag ng skill assessment, ito ay ginagawa ng third-party organization at accredited ng Department of Immigration upang malaman kung ang skill ng ating aplikante ay naaayon sa Australian standards, no? Kinakailangan, so general rule, kinakailangan merong skill assessment sa subclass 482. Ang exception ay kung ikaw ay exempt, no? Kung ang aplikante exempt. For example, kung ang isang aplikante ay merong lisensya sa Australia, so siya ay exempt doon ayon yan sa legislative instrument ng Australia. Halimbawa, ikaw ay isang registered nurse, hindi mo kinakailangan na magkaroon ng skill assessment insofar as subclass 482 is concerned. Inuulit ko po, kung ikaw ay isang AHPRA registered nurse, ang ibig sabihin, no, dumaan ka sa proseso ng registration ng nurses sa Australia at ikaw ay isang rehistradong nurse sa Australia, hindi mo na kinakailangan ng skill assessment sapagkat yun, ikaw ay exempt ayon sa legislative instrument.